Oras, mga kapuso, nine fifty-four.
Para makita naman kayo ng buong bansa.
This time check was brought to you by Sunsilk. Use Sunsilk Strong and Long with active infusion for long hair that grows three times stronger.
Yan po, may, may bago po kami technician dito.
My best ever fragrance spa. Have amazing!
Bet eighty-eight dot P H.
Para makita naman po ng buong bansa yung aming technician. Ayan po. Buong,
Vlog, vlog mo pala ah.
opo, ito po yung ito po yung gamot namin na ano, siguro naman po ay pulyar.
Ano kaya ang ano sa vlog mo para mag-friend na tayo?
Pulyar po ito.
Para i-follow kita.
Ay, ito pong pulyar na ito ay kinsinas katapusan po ito. Piso araw-araw yan.
Baka marami mag-P M at saka ano, malayo na eh.
Yan po, yan po yung aming talong na pinitas. Yan.
Nakita mo yung talong, effective.
Yan po yung i-spray namin ng pulyar.
Sa ano, makikita ka mo yung effective
Yung talong na yan. Yan, yan po. Yan. Hanggang doon po.
Yan ang model.
yung ano ng ano sa isang buwan.
Yan.
Pagkakaiba.
Unilab. Tagasan ka?
Yan po i-spray namin ng pulyar. Yan. Yan.
Nang mawala na
Hindi ako ninenervyos.
Ano ba ang pangalan mo sa vlog, vlog mo? Para ma-follow mo na.
Kayo ang ninenervyos.
Mayayari na, nervous ka pa.
Bonita. Bonita. Eli.
Mataas na po yung talong. Yung naman po presyo namin ng talong ay mura.
Talong tumataas.
Yan. Talong mataas.
Pero yung presyo bumababa.
Yung presyo bumababa.
Hindi ako tubig.
Ayan.
Yana, tinapay.
Ayan po yung talong natin. Ayan po.
Ah, kasya ba?
Taga saan kayo, kuya?
Mindanao ho.
Mindanao? Oy, shout out po sa mga taga Mindanao dyan. Oh, buong bansa, Luzon, Visayas, Mindanao. Dito po tayo sa Barangay Duluhang Ilog, dito sa San Miguel, Bulacan. Oh, shout out din po sa buong San Miguel, Bulacan. Ayan po.
Sir, thank you, sir.
Kaya kamo, alis na kami aming technician.
Ayan po, oh, alis na po sila. Pumunta na po sila po magano po ng... Ayan po, oh, uwi na po sila. Maghahanap pa sila ng pagbibinta ng mga ano nila, items nila, mga gamot.
Mga pagbebentahan.
Saan ka?
Mag-i-edit ka pa niyan, Tata Eli niyan.
Nako, i-edit, edit, hindi na.
Gagawin mo pala si Romeo Katakot na yan ah.
Tata Eli,
Hoy, nag namimitas ng talong, hindi yung vlog ka ng vlog.
Hindi, ba-vlog kita. Oh, yan, ano kita
Romeo sa
At kukunin po natin yung talong dito sa dulo. Ayan po yung aming pinitas na talong.
Pwede na mag-Jollibee sa McDonald's. Alam mo ni Ate Lisa. Ay,